Bawal pa rin yan, no? Buti na lang meron tayong bolt cutter, no?
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Okay mga kayon. Recto Avenue corner Severino Reyes, no? So Recto Severino. Mga kayon, Recto Avenue corner, ito, itong nakikita nyo mga to, Recto Avenue yan. Ito yung going to Divisoria. Then ito yung Severino Reyes, no? So andito tayo ngayon kasama ating mga taga-engineering department. Again, linis-linis pa rin, clearing operation pa din ng mga obstruction sa sidewalk, no? Kung ano po yung ano nila. Yeah, mga kayon, Severino Reyes pa rin, corner Recto, no? Yung malapit na sa Divisoria. So kasama pa rin natin sila at patuloy pa din ang paggigiba, no? Lahat ng mga obstruction na nakaharang sidewalk. Umuulan, mga kayon, no? Pero patuloy pa rin tayo kasi ganoon namin kayo kamahal, lalo-lalo na mga lalo-lalo na kayo, mga viewers ko abroad, pati na rin dito sa Pinas. Thank you very much for subscribing to my YouTube channel, for always watching my videos. Thank you. Utang ko lahat sa inyo. Actually, nakakatulong kayo kasi syempre kahit papano nakakakuha tayo ng konting sahod sa YouTube, no? So, yun yung pinambubuhay ko sa family ko. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Eto na. So, may nadali na naman na motor ang ating engineering department. Up, up!
Kaya mga kayon, kasama pa rin natin mga taga Engineering Department, DEPW, no? Kasalukuyan pa rin silang nag-clearing operation, no? So ito na nga, meron na nga inangat na panibagong motor na naman, no?
Bumili ako. Iniyaw.
Iniyaw. Ito, plywood. Okay. Yung mga ganitong klase na mga pangharang sa mga no parking, obstruction pa rin yan, mga kayon, no? So talagang, yan, mga kayon, usually ito yung mga pinangharang natin sa mga no parking, eh, no? Kaya kailangan pa rin na confiscated ng tiga DEPW. Oh, ikaw na naman.
Sabi niyo ibang gamit.
Ikaw ulit. <laughs>
Sa inyo pa rin to. May karga na yan eh. Pinalik na lang ulit eh.
Stante mo na yun, ah. Karinderya pala si ate. Okay, mga kayo, ng status ng allocation natin, hindi nyo na nababasa, pero Severino Reyes Street yan. Corner Doroteo Jose, no? So, ito yung Severino Street, Severino Reyes Street, then ito yung Doroteo Jose, yun yung LRT, yung Doroteo Station.
Kitang-kita eh, pagka maluwag eh.
Sa kanila ito, kalasin niyo yung mga basura, ha, mga plastic, ha. Ang galing yan. Ito, kakarga na natin yan.
Sayang, bagong-bago. Okay pa to, oh. No? Okay pa yan, no?
Truck, malagay mo dyan.
Kaya na mga kayon, nakakuha na yung bisikleta, no? O, yun. Naikarga na sa truck. Ganda niya, no? Makina. Hindi, iniwan na lang ba yan? O ginagamit? Ah, pinadlock talaga. Putang bigat yan. Wala na yung truck, ayun. Makina yun. Okay mga kayon, sundan lang natin ulit. Again, current location, Severino Reyes Street. Kasama natin ang Engineering Department o DEP W W W W W Rock. <laughs> Mga kayon, kung meron lang kayong mga request na gusto mong patugtugin, nandito lang po tayo. Kasama natin si DJ Joms para sa mga tugtuging masaya. Kung ngayon may mga problema mga kaibigan, kasama po natin si Coppers Vlog. Kung may problema kayo sa pag-ibig, pwede natin tanungin si Coppers Vlog, aka Jacob, no? Para sa mga iniwan ng mga asawa, iniwan ng mga girlfriend nila, pwede natin kausapin si Coppers para sa usapang pag-ibig. <laughs> Kaya mga kayon, ito yung mga usually mga iniiwan to. Tapos kinakandado, then babalikan na lang, no? So bawal pa rin yan, no? Buti na lang meron tayong bolt cutter, no?
Yun na nga, tuluyan na isakay yung pintuan ng jeep, no? Na usually kinakandado ng mga jeepney driver, iniiwan tapos babalikan na lang pagka kailangan nila, no? Or pagka gagarahe na, no? So ay ang problema, nilagay nila sa bangketa, kinadena nila. So still obstruction pa rin siya, no? Pati ito, itong parang waiting shed na to na tinayo ng barangay outpost, no? Oh, pati yung nadali.
Hindi mo pwedeng ano yan, nakakarga na yan. Baba lang. Hindi mo lang kunin sa may ano. Bibigyan ko sa inyo yan. Kahit na, bawal yun. Sidewalk yan, oh, hindi dapat lagyan ng mga ganyan.
Yan na mga kayo na tuluyan na nga na nagiba yung barangay outpost kanina na parang waiting shed, no? So ito, linilisin na lang nila to tapos ay kakarga din sa kanilang truck.